Hello, mga kaganap, yana nga adlaw, gin-invite na la ti kaganap hin usa nga bungon. Aba daw diri ha rumamay, mga kaganap, kay ini nga bungon, kasal ini hiya han akon umangkon ha patod ha Barangay Tuyo, MacArthur, Leyte. Ayan, kaupod ko hi Jan Jan, nag-uusa nga Diyosa ha MacArthur, of course, hi Jercel gihapon kay hira nga duha an mag-E M C for today's video, kaupod iton nga ayam. Charot. <laughs> Ha pira ka oras nga paghinulat, kaganap, han aton bride and groom, yana nagtikang na gihapon an ira grand entrance. Asya ini hira, kaganap, an parents han bride. And of course, taadi an parents liwat han groom. And of course, an mga principal sponsors, ninang, ninong, nga mga maghusay ug gwapo, mga kaganap. Mapapasana all na la ako kay baga puro partner ini hira, mga kaganap. Ako sana daw la ako magkaka-partner. Naubos na la it mga rejuvenating, diri gihap ako nagkakaada han partner. Maluoy kamo ngada kon hin-o man it single. Ay na kamo pagpatumpik-tumpik pa, panguyabi na ako kay biskit at sunod kaslon. And of course, an pasabog nga grand entrance, an aton newlywed couple, hi Mary Rose ug Jovel, nga from Tabon-Tabon pa ini hi Jovel. O, di ba? From Tabon-Tabon, nahulog ha taga MacArthur. Iba gud la it mga husay hi taga MacArthur. Ayan, so nagtikang an amon celebration han wedding reception, han prayer nga live na live nga ginkanta ni Jercel an Amay Namon. So, hi Jercel talaga diri napaperde kay mahusay talaga it iya boses. Ngan maupay gihapon nga na-M C na hi Jercel. So, ang gusto kumuha kan Jercel, ig-P M la hiya. Ayan, nagpila na kami, mga kaganap, kay baga nangangarahibot na an akon mga wati, yan kagutom. So, yana nagpila ako. Maupay na la, mga kaganap, ngan akon kakilala dida amo an nag-serve, hi Margie nga akon classmate han high school. Siring ko, "Day, damo at akon, day, kay magpuputos naman ako niyan, day." Siring niya, "Oo, day, kabaraka. Kay basta Palatoy's Catering, day, bongga it ira mga serbisyo." Shout out pala sa Palatoy's Catering na super naga-improve na talaga. Kung di mo napapansin it ira mga caterers, may-ada na hira mga lapel para kuno diri na hira makurian kun damo it mga bisita. So tawag-tawag na hira, mga kaganap. Ada kay sana all nag-improve talaga it Palatoy's Catering. Tas it ira talaga ka-design, mga mag-upay. Ayan. So, ginpaspasan ko la, mga kaganap, an akon pagtimo kay para diri halata nga kitay kyutom hi iyo kaganap. Syempre, ikaw pa naman it waray mamahaw. Siring ko, di gud ak mamahaw kay makadto man ako hit kasal, Damuon ko na akon pagkaon niyan, di ba? Di ba, kaganap, naka-Coke pa baga nakabasa. Sige, kaganap. Ayaw gud pagpatakas, kaganap, kay it imo baga tiyan, nadako na, Ginoo ko. Ti arabot pa't mga patron, damo pa nga mga bungon tim kakadtuon, baga mabuto iton nga imo tiyan, kaganap. So dapat, uh, yes, nagpapabati ako na akon mga kaganap nga da, nga ma, ti arabot na baya it patron. So ayaw kamo kaawod pag-P M ha akon, pag-invite ha akon, kay ako tiyo para pagkanta kung may da kamo dito token or sound system, waray problema at entertaining. So ayan, nagtikang na ang first dance ceremony. First dance, of course, with the, the father of the, uh, bride and of course, the mother of the groom. And of course, ito turn over na hira, mga kaganap. Hay, kumbaga, legal na gud, kaganap, it ira pagsasama kay may basbas na sa pa ni Chercel kaya may basbas na kuno tikang ha mga kag-anak han aton newlywed couple. Ada kay sana all nabasbasan na. Ako sana lak mabasbasan, Ginoo ko. Ada kay amo ni kaganapan ira first dance together as a couple. Mapapasana all na talaga ako. Nahinumdum lugod ako ang pagkadto ko usa nga disco nga may naghapon na ako nag-invite nga magsayaw kuno kami slow dance. Aba kay babae gud la ako. Syempre waray ko hiyag uh, i-reject. Of course nagsayaw ako. First time ko to makasayaw hin usa nga lalaki pag kaganap, straight nga lalaki. Sabi ko, ay mahusay talaga kato nga gabi kay baga nakbagan espasol gud aton akon nawong nag-iiringgat. So hini nga tayo, mga kaganapan, aton mga principal sponsors og pamilya han aton newlywed couple nagpipin na hira hin kwarta hin bill to show their support para han aton newlywed couple. Syempre, wala magpaperden iyo, kaganap, nagpin ako hin tagburo twenty. Charot. <laughs> I am just wondering, no, ini nga aton mga principal sponsors kung hain daw inhira nga mga eskwelahan nagpaka-assign. <laughs> Kay principal, charot la. <laughs> Kahumanan money dance, mga kaganap, sumunod liwat ang pahungit-hungit han cake. Agi, sana all na liwat ako hini. Kahit at ginuhungit ha akon, lugaw man la ako, masalakit nun na ako. <laughs> And of course, kung may pambaram, may dagihapon panulak. And wine toasting liwat, mga kaganap. Ada kay cheers na lakita para sa tagumpay, para sa pagbagsak ng Lereo. <laughs> Charot. At naman, mga kaganap, ang ginihinulat han mga haliparot, ang pag-kiss. Isus, damo gud na kiss, kiss, kiss. Samantala ako, iba malat na kiss sa akon, danay uding, danay ipis, danay yatot, mga kamanampan man.
Sumunod liwat, kaganap, an pag-open han mga gifts coming from our visitors. And of course, inuna anay an pinakaguti. So, may-ada casserole. And an pinakadako naman, rice cooker. So, kulang na la hin bugas. Sana nag-ano gihapon hin bugas, no? Nagregalo gihapon para kompleto rekados na iton ira gift. Charot. At naman kay baga nagpula-pula na an mga aping han mga bisita tungod han tuba, han galore. Ay ta, waray magpaperde hin pagsayaw na inin akon mga kapaturan ha side han akon mother. Ah, talagsa la kami hini nagkakaurusa intalon. Tungod nga parayawnon hi Kaganap, nagtry hiya pagduro D J. Pagpuro pindot iton dida, pero diri sana hiya magpindot kay iba't iya ginpipindot, mga kaganap. Shout out ngay-an han aton sound operators ha Barangay Union. So, kung gusto niyo hin maupay nga tukar, i-contact la niyo hira. Adi ni ha Barangay Union, nakalimot ako, pero kan Kuya Ariel ini hiya magturukar it iya sound system. So, dinhi la anay kita kutob, kaganap, it akon vlog. I-share po ini niyo para damo it makita hit kahusay ni Kaganap. Mwah!